Magsugba kog balo, pagkahuman magkilaw kog pinaad-ad nga swasid. O tan-awa ko unsa kalami ang among kinilaw, matats. Siyempre dili pod na mawala ang atong sinugba nga balo diha. Pagkahuman ato din ang tirahon. Siyempre atong tulakan og botong. O di ba? Atchop kaayo. So what's up, matats? Maayong buntag kanato dir ano gipaadto dito sa atong amigo dito sa Apopong no na isa ka chairman diha nga si Gilbert Marimon. Siyempre, matats, naa pod amigo nga gimingaw pod sa ato ano. Og ako pong gidala ang akong kinakusgan nga isda diha kay mao ra jud na ang among banding-banding dito, mga tats. Pag-abot ako dito, mga tats, wala di ay siya no kay nag-duty di ay siya. Siyempre kay content creator man ta, aw, kita jud mohapa ni atong gidala. Kita'y dala, kita'y hiwa, kita tanan. Siyempre ana man jud na, di ba? So mao na din ang mga tats, gi-add-add na nako diretso ang akong isda dira ano nga kinilaw. So wala na na ingon gipanitan, giunsa pa og giputol-putol na po nako ang akong balo. Og ato nang gisugba kay nagbaga naman na, mga tats, og ato sa nang biyaan kadiyot kay niingon sila naa daw sila tanom nga limonsito sa likod. So atong giadto didto kung tinuod ba. Oy, tinuod jud ay, mga tats. Naa jud sila limonsito, o di ba? So mao na atong ihalo sa atong kinilaw. Og ang nag-atiman sa mga mga tats, ang asawa ni chairman no kay nag-duty lagi si chairman. So mao na na, mga tats, ato nang i-add ang kalamasan sa atong kinabuhi diha kay perting lamia sa atong kinilaw, mga tats. Kanang style sa ko pagkilaw, mga tats, add-add diretso no. So apil jud ang bukog ana pero ginigpis lang nako sa pag-add-add para makaon na tog apil ang bukog. Og di magdugay gihaon na nato ang atong sinugba og mao na ni ang among nahimo karong adlaw, mga tats. O di ba perting lamia, mga tats, sinugba og kinilaw niya parisa na tog pinya og coke diha. O wa na, daog na. Unya karon unsa pa man tong himuon kay naluto naman na, o siyempre habhab na ta. So bago na, mga tats, i-shoutout sa nato itong mga bagong followers no. So hapit na jud ta, mga tats, mag 100K, murag isa na lang jud siguro kautong ani kay naa ko'y video nga nag-viral na pod. Katong video na ko nga nag-viral, mga tats, katong giingon bitaw nako nag 1M, karong adlaw, mga tats, nag 1.5 million views jud siya no. So nadugangan jud siya half million. So naa na po ko'y video nga nag-viral karon nga gipa-viral ni Meta. Actually November pa ng video ha, pero niabot siya 600K. So dili pa nako mapakita sa inyo ha kung unsa pa jud ang final ana kay nagsige pa sa viral og sige pug sulod ang mga followers. So nahuman naman tag kaon, mga tats, ako lang ipakita sa inyo ang ilang palibot no kay kani ang asawa, mga tats, hilig di ag bulak. So klase-klaseng bulak ang naa dira, mga tats, pagkanindot sa area. Ang bana ko gihan, ang asawa ko gihan pud magtanom-tanom og bulak no. Mo na iya mga garden garden diya, mga tats. Og dili lang kay garden, mga tats, naa pud sila fishing or panagatan, oy panagatan. Naa di sila ginagmay nga isda, mga tats, nga display display ang god kay gamay sipyat ani, mga tats, mapulutan jud namo ni. Pero nindot jud ay, mga tats, pag nakitanom nga mga ingani sa imong palibot no kay presko kay ang hangin, mga tats, ug isa pa dili init ang palibot, bugnaw jud. Tan-awa gud no, naa pa sila mga lemon diya o nabagay giguyod si madam og lemon abi og ihatag sa kuha di man diay. Pero kini ang among natripan, mga tats, ang ilang butong kay bibi pa daw ni. Siyempre dili na to na mapatunayan kung dili na to nakuhaan og isa. So ato nang testingan, ato nang abrihan para mabal-an nato kung unsa katamis ng butonga. Kini ba yung butong, mga tats, dako kay tigtabang sa tuang UTI no, basta sige lang mag-inom ani, mahuwasan jud or matambalan jud ang inyong sakit sa puson basta sige lang mag-inom ani.